Dito ako ngayon sa court. Sa may baka-bakahan. Yan o. May naglalaro dito, mga idol. Yan. Oh, shoot, oh. Yan, naka-shoot. Okay, dribble. Tumira. Oy. Up. Ay, mga bata, mga idol, nag-practice, mga idol. Yun. Shoot. So, doon naman sa kabila, idol. Doon may nagbabalibol doon. Doon banda naman, oh, may nagbabalibol doon, oh. Yan, ito, i-zoom natin. Yan, i-zoom natin para clear na clear. Yan, mga idol. Dito. Oh, shoot mo, shoot, shoot. Uy, foul.
Huwag kasi ako.
Eh, doon banda, mga idol, oh, may nagbalibol doon, oh. Yan, oh. I-zoom ko, ah, para makita nyo. Yan, oh. Oh. Yan, nagbabalibol. Yan, mga idol. Yan, mga idol. Dito pa, basketball naman dito. Area dito, area. Basketball. Yan. Ito yung mga idol, oh, basketball. Yan. Yan, mga idol, oh. Shoot. Dito naman, idol, oh. May nagbalibol, oh. Volleyball, oh. Yan, oh. Yan, yan. Yan, idol. Ito. Ito yung mga idol, kasi tapos na ata pista dito eh. Yan. Yan. Yan, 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 idol, oh. Up. Shoot! Yan. Yan. Shoot. Yeah. So natin ko dyan. Yan, doon, nagbabalibol. Practice yung mga kabataan, mga idol, kay may ano sila ng 4 December. Yun. Ayun, oh. Uwi na. Yan.
Yan, oh. Shoot. Okay. Good, good. Good. Good, good. Ayan, mga idol. Oh, up, dribble. Up, tumira. Hindi napasok. Yun. Up, dribble. Tira. Pasok. Dito, volleyball. Takbo. Ito ang banda, mga idol. Yan. Yan. Mga bading. Yan, mga bading yung mga idol. Yan ang naglalaro ng volleyball, oh. Ayan.
9-5.
Mga idol, hanggang dito lang yung video ko. Huwag niyo kalimutan mag-like and share kung nagustuhan niyo yung video ko. Okay. Babu. God bless you all.